Usap-usapan ngayon sa social media ang paglantad ng babaeng nagngangalang Alexis Huapengco na ayon nga sa kanyang post ay siya ang ina ng anak ni Diego Loyzaga. Ayon sa kanyang Instagram stories, pinaalis si Alexis sa bahay ni Diego dahil may babaeng parating. Narito ang post ni Alexis sa kanyang Instagram. So my baby daddy Diego Loyzaga decided to kick me out and his baby out of his house so this girl can come over. Ang nasabing babae nagngangalang Cecile Mendoza na makikita nga sa Instagram story ni Alexis. Sa isang video ay pinakita rin ni Alexis kung paano daw maglay si Diego Loyzaga. Sa puntong ito ay marami ang nagulat na tila nagkakaroon ng issue sa pagitan ni Diego Loyzaga at ng kanyang partner na si Alexis na mukhang ipinagpapalit sa ibang babae. Narito pa ang post ni Alexis. At Diego Loyzaga said, if I don't take down the post, he won't provide for my daughter daw. Okay boy, bye. Sa puntong ito ay tila nagbigay na ng threat si Diego Loyzaga na kapag hindi tinanggal ni Alexis ang post niya sa Instagram ay hindi na nga susuportahan ng kanilang anak. Dahil dito maraming netizen ang nag-react at sinabing unfair dahil wala naman tilang ginagawang masama si Alexis. Ang ipinakita lamang naman nito ay ang pagbubunyag ng mga gawaing tila hindi rin healthy sa kanilang relationship. Matatanda ang June nang ipakita ni Diego Loyzaga ang kanyang anak, pero mas pinili nitong hindi rin ipakita kung sino ang ina ng kanilang baby. Matatanda ang inamin din ni Cesar Montano na may anak na si Diego Loyzaga at Hailey ang pangalan nito. Marami ang natutuwa dahil mukhang very proud nga si Diego sa pagkakaroon ng anak at sa pagiging daddy. Pero ang hindi kinatuwa ng mga netizen ay ang pagkakaroon ng iba pang babae, lalo na't may anak na siya at may kapartner na. Sa puntong ito ay marami ang nalulungkot dahil sa issue ng hiwalayan sa ibang mga artista at ganun din sa buhay ni Diego Loyzaga. Alam nila na mukhang tahimik ito dahil na rin sa pagkakaroon ng anak at dahil na rin sa isyong ito, marami nga ang nagsabing sana daw ay magkaroon na rin ng maayos na love life si Diego Loyzaga.